Hello, hello. Ayan, may ibon dyan. Ayan, gumagawa siguro ng ano yan. Ng ano, kasi may hawak-hawak siya sa bibig na ano. Ito yung aking lumboy. Parang ano eh, ganun pa rin eh. Magkonti pa rin ang bulaklak eh. Ayan no. Namumulaklak na. Kaya lang una pa lang. At saka itong sanga lang naman ito. Itong mga sanga dito wala eh. Ay, meron na dito. May nakita kong konti dito. Ayan. Bulaklak ba yan o ano? Oh, bulaklak yata yan. Yung duhat. Punta tayo sa ilalim niya. Wala eh. Konti pa rin eh. Ewan ko lang kung magdadagdagan pa niya yan. Magdadagdag pa ng ano ng bulaklak. Kasi sabi nila makukuha raw pag magbabakod sila dito eh. Pero sabi ko naman hindi siguro. Kasi ang muhon, andi dito yung muhon eh. Sabi nila makukuha raw yung ano. Kasi ito paakyat ito. Pagbabakuran itong ano, itong dulo namin. Andi dito yung muhon eh, sa labas eh. Kaya sabi nila, ito yung muhon eh. Banda dito eh. Kaya ito, pag tatayo ka rito, tatagnan mo dun sa hanggang sa dulo doon, wala, hindi makukuha. Kasi nung nagtanim ako, tinignan ko naman talaga eh. Pero sabi nila, yung dalawa doon makukuha doon. Hindi, sabi ko makukuha yung siguro yung mga sanga-sanga. Pero yung puno, malayo, ayan yung puno. Eh, dito yung ano, dito yung diretso doon sa ano, sa bakod doon sa kabila. Kaya hindi ko na ano, linilinis dito sa kanila. Ako naglilinis dito eh. Kaya lang hindi ko nalilinis. Kasi babakuran naman sabi nila, okay lang, mas maganda nga eh. Para wala na akong i-maintain eh. Dito na lang. Mula rito, ito yung puno, mula rito hanggang dyan na lang sa bakod namin. Kasi sa amin itong ano eh, sa amin itong gutter nito eh. Kasama sa amin eh. Kasi yung muhon, nandiyan nga yung muhon eh. Kaya may gutter dito. Kaya lang natabunan dito, sementado ito. Kaya lang nag-erode dyan, pumunta rito. Ay, ito pala yung ano ko, binili ko nung last year. Mag-isang taon na ito. Yung avocado. Ang dami ng bulaklak. Ayan. Pero hindi pa ano yan, maliit pa ito. Hindi pa mabubuo. Kasi nung binili ko ito, namumulaklak na rin eh. Bayabas. At saka ito yung ano, yung lansones namin. <laughs> Lansones ng ano, lansones dito. Pero mas masarap ito kaysa lansones sa akin. Kasi ito, pagkainin mo, yung pinakita ko noon, pagkainin mo ito, hindi yung mahimulmul yung ano, yung buto. Talagang malinis pag kinain mo. Hindi kagaya ng ano, mahirap mong kunin yung laman dun sa buto niya. Ito hindi eh. Madali lang eh. Kaya sabi ko mas masarap ito kaysa ano, kaysa ano ba 'yon? Lansones. Pero yung asawa ko naman lansones pa rin. Ito, ayun oh, malinis yung buto oh. At saka madaling mabuhay dito. Gusto niya yung ano, yung matamis din. At saka itong ano, itong laman, hindi yung napupuray ko ma. Hindi ko. Dahil lansones. Dito naglagay ako ng ano, ng tubo ng tubig dito, naka-standby pangdilig. Meron dito garden hose. Ayan. Tatlo ito. Simula doon, dito start ito. May dalawa pa doon. May dalawa pa. Isa, meron pa doon. Ito nag ano na, nadamo na, pero mamamatay itong damo pag tag-init na. Ito yung ano, marpek sa amot ito dati ko akon. Lemongrass kon. Ito yung ano, mga malunggay. May isa namang ano dito. <laughs> Pinagkakabalaan. <laughs> Ito. Itong tulay na to, dami kong hirap ito eh. <laughs> Isang load siguro na kahoy ito eh. <laughs> Kasi mataas kasi ito eh. At saka ito, agusan na ng tubig yan pag umuulan eh. Kaya kailangan nakaganito eh. Kasi pag walang ganito, tatamarin kang pupunta rito. Iikot pa ako sa ano, sa kalsada. Tatamarin ka. Ito, hindi ko na rin ano, inaalagaan yung saging ko. Kasi nung dalawang beses, dalawang namunga, hindi namin nakain hanggang ngayon. Binalatan ko tapos ilagay ko sa freezer yung ano, bunga, andoon pa rin. Eh, kasi bumibili naman kami ibang ano, ibang saging. <laughs> Kaya hindi ko na inaano. Palipasan lang ng oras. Kasi ang sarap ng hangin dito, tingnan nyo. Ayun yung mga dahon na yun. Ay, ang lakas ng hangin, ang sarap ng hangin dito. Kaya sabi ko, maganda maglagay dito ng ano eh, ng pahingaan eh, sabi ko eh.
Eh, kung ako lang nagbakod dito, hindi ganito kataas eh. Inilevel ko sa lupa eh. Para sa ganon, papunta ka rito. Kasi sa amin pa rito, ito yung bakod nila. Para wala nang ano, harang, hindi ka na maghahagda-hagdan. Diretso na, dito sana. Kaya lang, sabi siguro noon, dahil naka-open doon, makakapunta ang tao rin. Itong ganitong kataas nga, eh, ano eh, hindi pwede sa harapan nito eh. Bawal dito, pag ganitong kataas. Ang nakikita mong hollow block yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang nakalutang na ano, hindi pwede yan dito kung sa harapan. At saka kung binili namin ito, meron ng bakod. Kasi ang mahal ang magbakod dito ah. Nung binili namin ito, $6 daw ang bawat isang ano eh. Bawat isang hollow block eh. Yan. Kaya gumastos siya ng 40,000 yung nagpabakod dito. Eh, military naman yung may-ari dito dati. Mga Pilipino military. Kaya napabakuran niya. Kasi walang masyadong magbabakod ng ganito eh. Nagbakod sila ng ganito dito kasi retaining wall dahil pag hindi ano yan, babagsak yan. Kasi pataas yan eh. Bundok yan eh. Kagaya din namin sa kabila namin, doble ang retaining wall dito. Okay, dokie. Bye-bye na.